Hala, Sharon Cuneta ibinulgar na ang lihim na anak nila ni Robin Padilla.
Hala, Sharon Cuneta ibinulgar na ang lihim na anak nila ni Robin
Patuloy na pinagkakaguluhan ngayon sa showbiz ang balitang hiwalayan nina Robin Padilla at Mariel Rodriguez.
Padilla. Patuloy na pinagkakaguluhan ngayon sa showbiz ang balitang hiwalayan nina Robin Padilla at Mariel Rodriguez.
At ngayon namang araw, isang chika ang sumambulat sa maraming netizen.
At ngayon namang araw, isang chika ang sumambulat sa maraming netizen.
Isang balita ang kumakalat ngayon na nagkaroon daw pala ng lihim na anak si Robin Padilla kay Sharon Cuneta.
Isang balita ang kumakalat ngayon na nagkaroon daw pala ng lihim na anak si Robin Padilla kay Sharon Cuneta.
Ito'y matapos isiwalat mismo ni Sharon Cuneta.
Ito'y matapos isiwalat mismo ni Sharon Cuneta.
Marami naman ang hindi naniniwala noong una sa balitang ito.
Marami naman ang hindi naniniwala noong una sa balitang ito.
Ngunit nang maging laman din ito ng isang blind item na naanakan daw umano ng isang politiko ngayong aktor ang isang sikat na artista dati.
Ngunit nang maging laman din ito ng isang blind item na naanakan daw umano ng isang politiko ngayong aktor ang isang sikat na artista dati.
Dito'y nabuo ang espekulasyon ng marami na baka sina Robin Padilla na nga at Sharon Cuneta ang tinutukoy sa showbiz blind item na ito.
Dito'y nabuo ang espekulasyon ng marami na baka sina Robin Padilla na nga at Sharon Cuneta ang tinutukoy sa showbiz blind item na ito.
Hindi rin kasi maiaalis sa iba ang paniwalaan ito dahil nagkaroon naman talaga ng relasyon sina Robin Padilla at Sharon Cuneta matapos ang relasyon nito kay Gabby Concepcion noong taong 1987.
Hindi rin kasi maiaalis sa iba ang paniwalaan ito dahil nagkaroon naman talaga ng relasyon sina Robin Padilla at Sharon Cuneta matapos ang relasyon nito kay Gabby Concepcion noong taong 1987.
Tumagal din daw halos ng ilang taon ang kanilang relasyon hanggang sa naghiwalay sila sa hindi rin malinaw na dahilan.
Tumagal din daw halos ng ilang taon ang kanilang relasyon hanggang sa naghiwalay sila sa hindi rin malinaw na dahilan.
Ngunit kilala noon si Robin na chick boy na malapit sa mga babae.
Ngunit kilala noon si Robin na chick boy na malapit sa mga babae.
Naging malalim ang relasyon noon ng mga ito hanggang sa muntik na rin daw silang ikasal noon dahil nahingi na ni Robin ang kamay nito sa magulang ni Sharon Cuneta.
Naging malalim ang relasyon noon ng mga ito hanggang sa muntik na rin daw silang ikasal noon dahil nahingi na ni Robin ang kamay nito sa magulang ni Sharon Cuneta.
Hindi rin ito natuloy hanggang sa tuluyan na silang naghiwalay.
Hindi rin ito natuloy hanggang sa tuluyan na silang naghiwalay.
Na-issue rin ng mga ito na nabuntis si Sharon noon ni Robin, ngunit hindi nila ito inamin sa publiko.
Na-issue rin ng mga ito na nabuntis si Sharon noon ni Robin. Ngunit hindi nila ito inamin sa publiko.
At ngayon ngang araw ay muli itong nauungkat dahil sa hiwalayang Robin at Mariel.
At ngayon ngang araw ay muli itong nauungkat dahil sa hiwalayang Robin at Mariel.
Marami pa rin kasi ang hindi makonvince na naghiwalay na rin ang mga ito sa hindi rin matukoy-tukoy na dahilan.
Marami pa rin kasi ang hindi makonvince na naghiwalay na rin ang mga ito sa hindi rin matukoy-tukoy na dahilan.
Marami kasi ang lumalabas na naging dahilan daw ng paghihiwalay nina Mariel at Robin.
Marami kasi ang lumalabas na naging dahilan daw ng paghihiwalay nina Mariel at Robin.
Una na nga rito ay ang pagkakaroon daw ng ibang lalaki ni Mariel.
Una na nga rito ay ang pagkakaroon daw ng ibang lalaki ni Mariel.
Kasunod ay ang paglabas ng iba raw ang ama ng panganay ni Mariel.
Kasunod ay ang paglabas ng iba raw ang ama ng panganay ni Mariel.
Hanggang sa lumabas din ang balitang may ibang babae si Robin at dahil dito kaya muling naungkat ang issue ng pagkakaroon daw ng anak ni Robin kay Sharon.
Hanggang sa lumabas din ang balitang may ibang babae si Robin at dahil dito kaya muling naungkat ang isyu ng pagkakaroon daw ng anak ni Robin kay Sharon.
At ayon sa aming nakalap na impormasyon ay ngayon lang daw ito natuklasan ni Mariel.
At ayon sa aming nakalap na impormasyon ay ngayon lang daw ito natuklasan ni Mariel.
Hindi raw ito matanggap ni Mariel ang panloloko ni Robin na itinago sa kanya ng matagal na panahon.
Hindi raw ito matanggap ni Mariel ang panloloko ni Robin na itinago sa kanya ng matagal na panahon.
Parehong tikom pa rin kasi ang dalawang kampo sa kung ano nga ba ang buong katotohanan sa kanilang paghihiwalay.
Parehong tikom pa rin kasi ang dalawang kampo sa kung ano nga ba ang buong katotohanan sa kanilang paghihiwalay.
Ngunit isa lang daw ang malinaw sa lahat.
Ngunit isa lang daw ang malinaw sa lahat.
Ang totoong hiwalay na sina Mariel at Robin.
Ang totoong hiwalay na sina Mariel at Robin.
Magpasa hanggang ngayon naman ay hinihingan pa rin ng kanyang panayam si Sharon Cuneta tungkol sa balitang pagkakaroon nito ng anak kay Robin Padilla.
Magpasa hanggang ngayon naman ay hinihingan pa rin ng kanyang panayam si Sharon Cuneta tungkol sa balitang pagkakaroon nito ng anak kay